Magandang araw mga kaibigan. Dito sa aking channel kung saan ang bawat kwento ay punong-puno ng kilig, iyak, at pag-ibig. Dito sa ating munting mundo, mabubuhay ang mga kwentong Pilipinong pag-ibig. Mula sa lihim na paghanga hanggang sa mga love story na sinubok ng panahon. Kung gusto mo ng mga kwentong makakakurot sa puso at makakapagpasaya sa iyo, kahit saglit nandito ka sa tamang lugar, pero bago ang lahat huwag kalimutan mag-like, mag-comments, mag-subscribe, at share. Tara! Simulan natin ang kwento ng pag-ibig. Kabanata 5, Halik sa gitna ng palayan. Hindi kailangang laging gabi para dumilim ang paligid. Minsan, kahit tanghali, kapag ang damdamin ay sumiklab, pati araw ay tila lalabo sa init ng nararamdaman. Tanghaling tapat. Mainit ang araw, pero mas mainit ang pakiramdam ni Maya habang nasa gitna siya ng palayan. Nakasuot siya ng simpleng blusa at mahabang palda, may dalang maliit na basket para sa ani. Pawis ang kanyang noo, pero bakas pa rin ang gandang hindi natatabunan ng hirap. Hindi niya alam, mula sa malayo, nakatitig sa kanya si Elian. Nasa ilalim ito ng puno, may dalang tubig at baon. Ngayong araw, kusa siyang nag-alok ng tulong sa pagbibilad ng palay, kahit halatang hindi siya sanay sa ganitong trabaho. Hindi ka bagay dito, biro ni Maya habang iniabot ang bandana kay Elian. Pero gusto ko dito, sagot ng lalaki, sabay titig sa kanya. Lalo na kung ikaw ang kasama ko. Tahimik si Maya. Nagpatuloy siya sa pagbibilad, ngunit sa bawat sandaling dumarampi ang siko ni Elian sa kanyang braso, sa bawat mahinang hininga ng lalaki sa kanyang batok habang sila'y magkatabi, lalong humahaba ang kanyang buntong hininga. Habang nakayuko si Maya sa pagpupunla, hindi niya namalayang lumapit si Elian mula sa likod. Marahan nitong hinawi ang kanyang buhok sa balikat at bumulong. Maya, araw-araw kitang iniisip. Gusto kitang hawakan, gusto kitang yakapin. Pwede ba? Hindi na siya nagsalita. Tumayo si Maya, dahan-dahan, humarap kay Elian, at sa gitna ng katahimikan ng palayan, sa ilalim ng matinding araw muling nagtagpo ang kanilang mga labi. Hindi ito ang unang halik, pero ito ang pinakamatapang. Sa bawat haplos ng kamay ni Elian sa bewang ni Maya, sa bawat pagtukod ng palad niya sa batok ng dalaga, naroon ang pagtanggap, hindi na ito lihim. Ang halik ay mapusok pero maingat, marubdob pero may galang. Tila sinasabi ng bawat galaw. Hindi kita kayang bitawan. Bumitiw lamang sila ng pareho silang habol ang hininga, ngunit may ngiting hindi maipinta sa kanilang mga labi. Maya, sambit ni Elian habang hawak pa rin ang kanyang pisngi.
Wala akong ibang gusto kundi ikaw." At sa gitna ng palayan, walang ibang saksi kundi ang hangin at araw, tinanggap ni Maya ang pag-ibig na matagal niyang pinipigilan. Ang palayan ay para sa ani. Pero sa araw na yon, hindi palay ang inani ni Maya kundi halik, yakap, at isang damdaming unti-unting humahantong sa isang mapanganib na pangakong baka hindi matupad. Mapusok na ang puso, pero hindi pa tapos ang kwento. Sa Kabanata 6, may magaganap na mag-iwan ng alaala sa balat at sa puso ni Maya. Like, comment, at subscribe para sa susunod na kabanata ng Sa Gitna ng Lupa at Langit.